Hello, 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 hello. Andito kami ngayon sa may cactus. Mag-ee-cactus.
May kumuha na eh, oh.
Ang dilim. May Oh, may, may pinagkuhanan na.
Oh. Bagong kuha lang, oh. Unahan tayo, ah.
Nalit ka. Ane, kakukuha lang.
Kaya, <laughs> kuha lang.
Punta tayo dun sa gitna. Dun oh.
Hmm? Doon, oh, yun, oh. Doon sa kabila. Baka nakuha na rin.
Doon oh, ayun oh.
Eh, alam niya ano yan. Abi, abi. Oh, ingat ka dyan.
Lipat kami sa kabila kasi ano.
Unahan tayo.
Kasi nakuhanan na itong mga cactus.
Unahan.
Naunahan na kami kaya lipat kami sa gitna. May damage yan yung kinuha mong yan.
Wala.
Bahay kaya ito noon? Ba't may semento dito? Ngayon, ngayon lang ako pumunta dito. Sa gitna. Ay, hindi na gumawi dito.
Oh, doon lang.
Oh, yan. Ang laki. Oh. May malaking dalawa. Ayan. Libre na naman kami ng merienda. Ano to? Mahigit isang buwan. Almost two months. Na ano to.
Let's go.
Pero ano parang to. Papahinog pa lang. Yung iba is maliliit pa talaga. Matagal pa to. Matagal pa tong mahinog. Yung mga ano lang, may mga nauna lang talagang bunga. Pero mga ganitong klase, yan, matagal pa. Abutin pa yan ng ano, mahigit isang buwan. Kaya mahigit dalawang buwan na ano, malilibre kami ng meriendang cactus. Ayan o.
Sipag ka lang maglakad.
Oh. Basta masipag ka lang to. <laughs> Ah, yung mga butas-butas na yan, ano, daga o baka kyohas naman.
Eh, butas, oh.
Ang dami nga eh.
Butas ng ano kaya? Daga, oh.
May butas wala.
Ang daming butas.
Malaki.
Ayan o.
Meron natin ito. Meron. Oo.
Wala. Ayan. Yung, yung isa overripe na yata yung isa eh.
Butas na yan.
Butas yan? Tingnan mo nga.
May butas yan. Ah, kita lang oh.
Ay. May butas nga. Ganyan lang kasimpleng kumuha. Hindi pwedeng kamayin kasi matitinik ang sandamakmak ang tinik.
Ay, doon.
Kuray ko.
Ay, sumagi ka na.
Ito, dami oh. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, sampu.
Dapat umulan para gumanda.
Isa. Ay, dalawa.
Ngayon lang ako tumapak dito sa gitna. Doon ako sa gilid. Hindi ako napunta dito. Si Maui pumunta yata. Ang dami oh. Kikita mo? Oh.
Yun, oh, yun oh.
Mga dilaw na.
Kung alam, di natin maubos ito.
Lalayo ka pa. Dito na lang daw kasi hindi naman daw maubos, lalayo pa. Eh bakit nga ba lalayo pa?
Ayun, ang dami. Ito, ang dami oh.
Ang dami.
Ang dami nga.
Bahay pala ito noon, no? Ay, ay sumagi ako.
Ay, sumagi ka dyan.
Sumagi yung tiyanene ko.
Ala.
Ang dami.
Sa'yo ka na.
Oo, meron pa.
Yun, yun.
Meron dyan.
Ayun oh, ang dami oh. Nanggaling ka na ba doon?
Oo.
Ba't, ah, bakit dito ang dami pag dito ka?
Yun, maraming butas doon, maraming butas.
Ah. Ba't pa dito ka ang dami oh?
Puro butas.
Inuunahan kami ng mga ibon. Marami kasing ibon dito sa ano, area namin.
Ito.
Maraming ano, maraming abasto. Ito eh ano, hindi kayang ubusin hanggang sa ma-overripe na lang, mahulog na lang yung mga bunga. Pati ibon nagsasawa din. Dami. Ang liit pa lang ng cactus pero hitik na siya sa bunga. Dami sa iya. Doon sa dinadaanan ko doon parang wala pa yata ang hinog.
Oh, dami rin doon, oh, sa kabila.
Ay, bakit? Bakit?
Yung tinik.
Ay, nat natakot naman ako.
Ay, papalag.
Akala ko may dong ano.
Bubuyog.
Oo. <laughs> Ang dami.
Doon, doon sa kabila. Yan o. Yun o.
Ah, dito, mapupuno na yan.
Ay. Ang dami dito.
Ayun o. Iba, nakahiwalay talaga yung iba-iba o.
Ba't iba, ba't, ba't iba yung pagkapula nun?
<laughs>
Yan, nakuha namin.
Nakuha ko. Hindi mo nakuha.
Ay. Namin naman yung sinabi ko.
Hindi ka, nang, hindi ka naman nanguha. Nagbibideo ka lang eh.
Ay, tama ba yun? Hala.
Nakuha niya.
Umaapila. Ang gaganda ng puno niya, no? Pero bakit yung galing sa, ano, sa amin na ano, na bulok?
Hindi nga ano sa
Talagang pang ano lang yata, pang disyerto lang to. <laughs>
Oo.
Dami. Diyos ko, pag inuwi ko ganyan, mamuha ng ganyan kahitik, di ang bongga, maraming may ignorante.
Oo, matayo matutuwa.
Pahiya ng dahon. Wala na, ubos na yung dahon. Wala nang bunga.
Langaw.
May langaw? Parang may langaw din nandito tayo sa disyerto, may langaw.
Dami oh. Dami-dami.
Sama daw siya sa Riyadh, sabi niya eh.
Si Jess?
Oo.
Ah. Akala ko ba walang ano, walang dadalhing tao.
Sabi niya, pag hindi... Ewan ko, sasabi ko ng totoo yun.
Ay.
Ewan ko, yun ang ano, balita ko, yung ganun eh.
Yung mga yung mga kasabay ko kahapon din eh, magre-riyad daw sila eh.
Magbabakasyon.
Yung isa eh, barbero naman yung isa. Sabi niya, ba't hindi kita nakikita? Sabi ko, sa Albabani compound ako.
Yung barbero payat.
Payat na medyo matangkad din.
Barbero. Barbero.
Sabi niya, hindi kita nakikita. Paminsan-minsan na daw niya ako nakikita. Sabi ko, hindi naman niya ako kasama sa ano, compound.
Punta ka dun sa kwarto, para araw-araw, kita mo ako. Sabihin mo.
Mm. Oh, ang dami na. <laughs> Sa ganito na pa ako siguro si Mami. <laughs> Hindi napansin.
Malamang.
<laughs>
Tatingin sa taas lagi.
Eh, video sa ito, alisin mo, may sira. Oh.
So ayan, isang timba na yun nakuha namin saglit lang.
Nakuha ko.
Ay, yan na naman. Isang, isang timba yung nakuha ni Melvin Umali ng Pampanga. Ayan, kumpleto.
Nakuha mo.
Ayaw niyang pumayag eh.
Naka-video ka lang eh.
Ayaw niyang pumayag. Malapit na tayo mag-juice yung pag na-overripe na.
Pwede na yan.
Puno na, tama na. Tatatlo lang tayong kakain yan.
Yan, buhat ka.
Hmm, ang bigat. Magkakamuscles ako.
Pumasil ka na nga eh.
So ayan. Ganyan namin hugasan ang cactus. Kailangan running. Ay, lagyan mo muna ito ng tubig para hindi maano. Kailangan running water para maalis yung mga tinik kasi maraming tinik to. Hindi pwedeng hawakan. Yan, okay na. Babatuhin na naman niya.
Ito na yung bulok. Yung bulok ng isa.
Ang dami. Ang dami namin kakainin. Parang mauubos naman namin.
Ay, ayan. Tiyaga lang.
Sa, sa Danube, eh, ano, thirty-five riyals isang kilo nito.
Ayan.
Mm, ang mahal.
Ang mahal naman.
May, may balat pa yun ha. Ay, tapos ah, hawakan ko.
Tapon na yun.
<laughs> Hmm.
<laughs> Takot ka pala eh. Takot ka.
Siyempre, ang tinik kaya niyan.
Takot ka pala eh. Wala na.
Hindi ko naman natin iranin. Tapon mo na yan. Ay! O, tingnan mo, dami pa nakaibabaw, oh. Oh, no?
Ano natin tubig. Mhm.
Okay na yun, wala nang ano.
Mm-hmm.
Dami pa nakaibabaw. Oh.
Tapos din.
Hmm. So ayan, ganyan lang kasimple maglinis. Kasimple pero talagang talagang running water talaga para ano maano yung kanyang mga tinik-tinik na sandamakmak. Kuha na ako ng ano, sangkalan.